Hi guys, nasa bahay na ako. Galing ako ng labas kanina, pumunta ako ng office kasi naggawa ako ng duty detail ng mga security ni Daddy Chris. So ngayon, hindi ko alam, hindi ko mawari kung ano gagawin. Basta gusto ko lang mag-vlog kasi sobrang tagal ko na hindi nagva-vlog. And ang gagawin natin, balak ko kasi mag-change ng color ng aking nails. Mag-white tayo. Parang gusto ko mag-white. Diyan lang kayo, samahan nyo ako. At habang nagchichikahan tayo, mag-change color lang ako ng nails natin.
Kinabukasan guys, nag-assist kami ng salubong. So, dahil marshal kami ng aming subdivision, ayan, tumulong kami mag-assist.
Pwede na kayo lumakad. Palapit na kami sa kanto ng Garden Party. Bagalan nyo lang.
Nag-assist kami kay Mama Mary. Oops, oops. Kaya nga.
Alam nyo guys, anong oras na? <laughs> 1 p.m. na, kagigising ko lang. At ano, nakatulog ako kanina after na salubong, nakatulog ako kanina. Tapos ngayon 1 p.m. na. Lalabas ako kasi wala kaming ulam ni Princess. Mag-iikot-ikot lang ako. Hanap lang ako baka meron pang nagtitinda ng ulam at may tira pang ulam. So, kung wala, magdidelata na lang siguro muna kami. So, ayan. <laughs> Nagigising at tulog ako. Pag alis ni Daddy Chris kanina ng 6:30 yata yon. Ayun, nakatulog na ako. Happy Easter, everyone! Mag-isa pa lang akong gising kasi si Princess tulog din. <laughs> Sige, lalabas muna ako, guys. Ito na lang tayo, guys, kasi walang tinda. Ito. Ito na siya, guys. Alis na ako. Na ako, guys. Tapos nagbihis na rin ako kasi napakainit. Grabe yung sikat ng araw. Ay, ano ba tayo namumula? Wait. Mamumula tayo dyan. Grabe yung sikat ng araw. Ang init. Tuyo na yung mga labahin ko. Bumili lang ako ng lechon manok na half doon sa nakita natin. Ayusin ko lang. Ayan siya. Gagawa lang ako ng sawsawan. Meron silang toyo. Ay, ba't walang kalamansi? Toyo, sili lang. Ayan. Gawa lang ako sawsawan.
Tomorrow.
Ito ako sa guardhouse duty. Labing init. Ayan, mga kasama ko. Meron kami ng mga stickers. Carpa stickers.
Dapat ba ano na ni Ate Jo? Yung ano?
Oo nga.
Opisina.
Chairman. Nilagyan mo na. Sinira na naman.
Yan yung inaano.